Mga kaibigan, mga viewers, ano, still po at uh, magkakandak pa rin po tayo. Kasama natin si Brother Warren, ano, ng uh, Kalye Survey. Ito naman po yung aming topic ngayon. Kung papabor ba, tingnan natin yung pulso ng bayan po kung ano yung masasabi nila. Kung sila ba'y papabor sa pagtakbo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa pagkasenador sa midterm election next year. twenty twenty-five po yan. Tara po!
Mar, tubong Pangasinan, mga kababayan ko dyan, Ilocano, mga Pangasinense.
Okay. Sir, ah, may tatanong kami, no. Pabor ba kayo sa pagtakbo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa pagkasenador sa twenty twenty-five midterm election?
Next year na po yun.
Ay, next year si Marcos.
Oh, next year.
Hindi, si
Si
Ay, si,
Digong.
Digong.
ah, si Digong. Ah, pwede naman kasi ang kagandahan nun kasi kay Digong. Nung unang presidente pa lang siya kasi, maganda yung patakaran niya.
Okay.
Ama, yung mga kalakaran niya sa Pilipinas, maganda. Tapos, nung presidente siya, nakita mo naman yung Pilipinas, walang droga, mga ganyan.
Oo.
Ama, o,
So, pabor kayo?
Pabor kayo.
o pabor naman.
Okay.
Okay.
Ayun.
Sunod si sir.
Thank you.
Pabor ba kayo sa pagtakbo ni former President ah, Rodrigo Roa Duterte sa midterm election sa twenty twenty-five para senador?
Payag ako.
Bakit po?
Bakit?
Kasi marami namang mga politiko na nais tumakbo. Tulad na lang ni Gloria. Bakit nung presidente siya, tumakbo siya ng, ng congressman?
Okay.
Di ba?
Okay, salamat.
Opo. Thank
Kahit sino may karapatan.
Opo, salamat tayo.
oh. Thank you po.
Ah, sir, ah, pangalan niyo?
Pangalan, sir?
Ako nga pala si Kiran James Sino, Tubong, Gingoog City.
Ah,
Saan yung Singog?
Proud Bisaya.
Bisaya, okay.
sir, pabor ka ba, ba kayo sa pagtakbo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa pagkasenador sa midterm election twenty twenty-five?
Ah, twenty twenty-five. So para sa akin, pabor ako sa kanya kasi nakita ko naman na yung pagtakbo niya dati na maraming mga mando- mandurukot pero na ano pa rin ni Digong Duterte or President Digong. So talagang proud ako sa kanya kasi siya rin yung ano naka nakadukot sa mga mandurukot ng mga tao, lalo na yung mga droga or mga adik. Kaya yun lang po.
Sige, salamat.
Okay. Thank you, sir.
Alin?
Allen S. Garcia po.
Taga Caloocan.
Opo.
Sir, ah, may tatanong kami. Pabor ba kayo sa pagtakbo ni dating former President Ro- ah, Rodrigo Roa Duterte para sa senador sa twenty twenty-five?
Midterm election. Next year na po yun.
Midterm election.
Ah, opo. Kasi ma na dumadami na naman po yung mga ano, eh, siraulo sa Pilipinas, eh.
Bakit?
Ah, okay. Pabor kayo?
Opo, pabor.
Ayan, sige.
Okay. Thank you.
Ano pangalan niyo, sir?
Um, ay ako nga pala si ano, J P Asuncion, tubong Cagayan, Cagayan Valley po.
Layo.
Oo, Ilocano
Okay, malayo.
Sir, pabor, pabor ba kayo sa pagtakbo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa
po.
Midterm election next year, twenty twenty-five, sir.
Oo naman sir, siyempre.
Ba?
Si nung umupo siya, madami naman nangyari sa ano eh, Pilipinas, madaming pagbabago ganun.
Yan po, yun lang po.
Ah, sige, salamat.
Okay.
Ano pangalan niyo, sir?
Sa inyo, sir.
Ako nga pala si Pijad Caminero, taga Davao.
Oh,
Davao,
Oo.
Davao kababayan.
kababayan. Oo.
So, sir, pabor ba kayo sa pagtakbo ni former President Rodrigo Roa Duterte
Yes, pabor na pabor ako yan
Oo.
sa twenty twenty-five?
kasi magkapit ba, oo, magkalugar lang kami ni Digong. Diba kasi at saka isa pa dyan, simula nung naglingkod siya dito sa ating sa ating bayan, talagang ang daming mga drogang nawawala, ang daming mga mga ano, kidnapper ganun, mga ano.
Oo.
Yan, talagang pabor talaga ako kay Digong. Yun lang.
Salamat sa bayan kayo.
Okay.
Ah, Malolos, Bulacan po.
Malolos, Bulacan. Ma'am, may tatanong kami ni Brad Rodel. Ah, sa ngayong panahon, pabor ba kayo sa pagtakbo ni former President Rodrigo Roa Duterte para senador sa twenty twenty-five?
Oh, yung midterm election na tinatawag. Next year na yon.
Next year na yan.
Pabor naman po kasi maganda naman po ang, ang dinulot niya dito nung naging president. President po siya dito nung nakaraang taon. Pabor naman.
Kahit pa sabihin natin na siya'y may edad na.
Ah, kasi magandang leader po siya sa Pilipinas po eh.
Ayun, si ma'am.
Ayun naman pala.
Oh.
Okay, ma'am, thank you ah.
Ah, dito naman kasunod kayo, ma'am. Ano pangalan niyo, ma'am?
Ah, Diana po.
Taga saan po kayo, ma'am?
Lucena City.
Maghiwalay sila. Kayo ba ay pabor sa pagtakbo ni former President Rodrigo Roa Duterte sa twenty twenty-five para senador?
Opo.
Midterm election po.
Pabor kaya?
Pabor naman po kasi maganda naman po yung nagawa niya eh.
Okay. Salamat. Dito naman kami kay Sir.
Sir, ikaw naman, sir.
Ah, sir, ano pangalan niyo, sir?
Nelson.
Si Sir Nelson. Sir Nelson, pabor ba kayo sa pagtakbo ni former President Rodrigo Roa Duterte para senador sa twenty twenty-five?
Opo sir, pabor naman.
Okay, sir.
Oh, thank you.
Salamat. Ah, may tatanong ako. Pabor ba kayo sa pagtatakbo ni Pangulo, ni former President Rodrigo Roa Duterte bilang senador sa midterm election two thousand twenty-five?
Next year na po yun.
Ah, oo.
Bakit po?
Pabor kayo, ma'am.
Oo, baka sakaling mapabago niya ulit ang mga ano ng administrasyon.
Bakit? Ah, okay, ma'am.
Okay po. Thank you.
Thank you.
Cecil.
Taga saan kayo, ma'am?
Ilocos po.
Taga Ilocos. O, ganun din ang tanong ko, ma'am. Pabor ba kayo sa pagtatakbo ni Pangulong, dating Pangulong Duterte sa midterm election para senador sa twenty twenty-five?
Next year na po yun. Pabor po ba kayo?
Opo.
Bakit po?
Para hmm, para po maibalik yung yung mga yung mga dati na ginagawa na maiganon din yung mga adik po.
Ah,
Maipag Maipigilan na naman po yung mga mga nagsha-shabu po.
Sige ma'am, salamat.
Thank you. Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan dito sa aking content ngayon na kung papayag ba kayo, yung mga na-interview natin na kumandidato sa pagkasenador itong si former President Rodrigo Roa Duterte. Nako po, halos po lahat, karamihan, eh payag naman silang kumandidato dahil napakinggan nyo naman po yung kanilang uh, reason, ano, na keso ganito, may mga maraming na-solve na mga ganitong problema at uh, kaya yan po. Nawa po, sa aking mga susunod na video ay uh, subaybayan nyo at abangan nyo, lalong-lalo na yung mga kagaya nito, mga interesting video. Thank you!